Si Ate Acris nangingibabaw dun. Si Ate Acris, paano?
Tingnan mo, ah, y- tingnan mo yung mga lawyers, oh. Invested na invested, nakakaloka.
Yes.
At saka ang lulung...
Ano ba? Wala ba kayong mga kliyente?
At saka ang lulung...
Nakakaloka.
Nakakatawa pag nagka-countdown, ang lulungkot pag hindi natatapos.
Eto na ang tanong.
Sumali ka.
Pang one, two.
Kalma.
Panlima.
Panlima pa naman, kalma, Paolo.
Eto, medyo um, ano to. Hindi naman. Kung nabubuhay pa,
Ang ina.
Inay. Ang inay?
Birthday niya bukas.
Ano ang niluto niya?
kung nabubuhay pa si Jose Rizal, ilang taon na siya ngayon?
Ang dami na namin problema. Diyos ko, dinagdag pa yan.
Ilang taon na siya ngayon?
Ilan na?
Ang unang nakasagot ng tama ay
Si Kid Yam...
Sandali.
Si Kid Yamba.
Si Hens ay 164. Ang tamang sagot ay 163.
Oh my God!
Oh! Tama?
Mina- minus nyo yung 20, 2025 sa 1861.
Lumalapit, lumalapit na si Kid! Tama daw yung sagot niya!
Oh, wait lang.
Oh.
Panglima. Huwag kang ano.
Acting, acting si Kid?
Kapit-kapit to si Kid.
Ka- kanina pa namimili si Kid eh, oh.
One. Sandali. Ayan, sunod-sunod. Ang unang sumagot ay si...
Ah.
Baklang-bakla, hindi pa?
Kid Yambao!
Hindi.
Ah, hindi?
Ay, panlima si Kid. Ako, ayan na.
Alam mo, ino, biglang alam mo, yung sinasabi mo, panglima talaga si Kid, pero uurong natin kasi parang si Jex, may idea siya eh.
ha? Oo nga eh.
Oo. Wala nang Baron Geisler.
Ha? May sumasagot pa Baron Geisler?
Tapos na. Oo, nakakaloka. Jay Gonzaga, number one ka.
Ris... Ah!
Oy, tama yung sagot ni Jay, bongga.
Si... Ba, ba't, si, ba't may 63?
Sino number two, nine?
Si Erin yun! Si Erin, nakita ko yung type niya.
Oh my God.
Yung sinagot niya.
Kasi, 63.
Ranjo, 164.
Kasi nga lang ilan daw taon lang yung tanda sa'yo ni Rizal.
Nakakaloka. Bakit may... Sino tong si 163 pero Joel Torre?
Ha?
Sino yun?
Si Ate Karen yan. Ayun o, nananahimik.
Teka, magbibilang na ako. Number 6, si Lian.
Hi! Sino yung number five?
Kid Yambao.
Number 7, si Ma'am Gigi.
Hi!
Naku, parang Kid Yambao.
Yes, totoo ka. Kid Yambao!
Yan lang pala.
Woo!
Putang ina.
Woo! Oh, ayun, oh!
Ibigay mo yung another 5,000.
Hoy, ano to?
Ay, sandali! Hayop ka? Yan na pala makakapagpasayaw sa'yo. Hayop ka?
Oo.
Kanina pa kita tinatawag sa labas.
alam mo, alam mo, u- uwing-uwi na siya eh.
Demonyo ka? Oo.
Oo.
Uwi na ako.
Sabi niya, kasama ba yung pang RFID?
Tangina, ang laki ng kinita mo kay Imee Marcos, ha?
Hoy!
Ilang milyon nun, tapos limang libo, pinagpupuyatan mo.
5,000 lang pala yung sayaw mo. Binigyan mo silang lahat ng idea.
Grabe. Grabe yung, grabe yung mga Quizmosa, no?
Akin na. O, umuwi ka na. Uwi.
Gipit na gipit yung mga taga-Quizmosa.
Uy!
O.
Teka, teka lang nga, mukhang may mga makaka-afford pa ng 5,000 eh.
O, ayan. O, dahil, da,
Sandali! Sandali, te! Sabi ni Kid, kota na tayo kasi nanalo rin si Noah. Nanalo!
ilan ka?
Nanalo ka rin ng 2,000.
Daryl, 2,000.
Oh.
Oo.
O, eto na.
Ina-
Ang swerte ni Kid, hindi nababayaran ng driver.
Pangalawa, pangalawa, tama?
Pangalawa,
Pangalawang 2,000, 2,000.
5,000.
Pangalawang 5,000, eto na.
Hayop ka, Kid.
Ay, di na alam ko yung sagot.